Hey mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Ngayon pag-uusapan natin ang mga sinusuot ng babae na agaw pansin sa mga lalaki. Kung handa na kayo lahat, masarap po tayo at muli, be inspired! Ang unang sinusuot ng babae ka-inspired na agaw pansin sa mga kalalakihan, isang pagsusuot ng dress. Yan ang unang talaga namang ka-inspired, napakalakas ng dating sa inyo mga kababaihan. Talaga namang ka-inspired, napaka-attractive sa amin yan kapag ang babae ay nagsusuot ng dress or nakasuot ng ganyang klase. Alam niyo mga ka-inspired, babae-babae ang datingan at talaga namang ka-inspired, mas lalong nangingibabaw ang iyong kagandahan kapag nakaganyan ka. At isa pa, hindi sa lahat ng pagkakataon ay talaga namang ka-inspired meron kami nakikitang ganyan. Karamihan, nakapantalon, naka-short, naka-t-shirt lang, naka-sando lang. Diba? Pag ikaw yung naka-dress, talaga na mas maganda pa yung dress, bagay pa sa'yo, sa hulma ng katawan mo, sa itsura mo. Talaga naman ka-inspired. Eh, mangingibabaw talaga ang kagandahan mo. Kahit pa sabihin natin maraming magaganda sa paligid, kung nakaganyan ka naman, ay sigurado ka-inspired, agaw pansin yan sa mga kalakihan. At kung may boyfriend ka na, o may mister ka na, o asawa ka na, talaga naman ka-inspired, mas lalo siyang magiging proud sa'yo. At makakadagdag yan sa kanyang kumpiyansa pagdating sa'yo. At mas lalo siyang magiging talaga namang romantic sa'yo. At mas lalo kanyang papahalagahan sapagkat ganyan ka. At ang mga tao sa paligid mo hinahangaan ka. Kaya ka-inspired, tandaan mo yan. Yung iba sa inyo hindi mahilig sa ganyan. Naunawaan ko naman kayo sapagkat kanya-kanya naman tayo ng style. Kanya-kanya tayo ng diskarte sa ating mga sinusuot, pero isa talaga yan. Sa mga talaga namang agaw pansin sa aming mga mata, kaming mga kalakihan sa inyong mga babae, ang pagsuot nyo ng dress ka-inspired. Pangalawang sinusuot ng babae ka-inspired na agaw pansin sa mga lalaki, sa pagsuot ng high heels. Pangalawa ka-inspired. Isa din yan ka-inspired na talaga namang hindi sa lahat ng pagkakataon, hindi sa lahat ng lugar, sitwasyon at panahon ay may nakikita kaming ganyan. Kadalasan, syempre, mga nakikita namin babae, yung normal na sapatos lang, pampasok sa trabaho o sa eskwela, yung iba nakatsinelas lang, yung iba nakasandals, di ba? O eh, pag naka-high heels ka, eh talagang, di ba, bibihira yung ganyan. Agaw pansin yan, di ba? So, sa mga talaga namang sinusuot ng babae ninyo, talaga namang agaw pansin, takaw pansin sa mga kalakihan. Nakakaganda yan. Hindi rin namin alam bakit malakas ang dating sa amin yan. At yung babae, mas lalong gumaganda yung ano, yung pagkakatayo at paglalakad. Diba? Yung tindig, at talaga namang nakakababae yung babae sa inyo yan. Nakakadagdag ng appeal sa inyo yan. At sa laking tulong din yan sa ibang babae na medyo hindi pinalad sa height. Diba? Medyo maladagdagan yung tangkad niyo.
Eh, ka-inspired man. Tignan niyo yung mga ano, sumasali sa, sabihin natin, sa kung saan man na pa-contest o may pupuntahang date or may pupuntahang selebrasyon or mahalagang lugar, pangyayari, di ba nag-high heels sila? Kasi special yun. Kaya pag nagsuot ka niyan, special ka din. Talaga naman ka-inspired. Sa mga sinusuot ng babae, talaga bang agaw pansin sa mga kalakihan at mas lalo kang magiging maganda at ang partner mo, ang boyfriend mo, ang asawa mo, ay mas lalong talaga namang ipagmamalaki ka at madadagdagan ang value mo sa mga mata niya, ka-inspired. Pangatlong sinusuot ng babae ka-inspired, talaga namang agaw pansin sa mga lalaki, ang pagsuot ng medyo maikling palda o shorts. Ano pangatlo ka-inspired? Siyempre naman, o real talk na, di ba? Eh, mga lalaki yan eh. Mga lalaki kami. Huwag naman yung sobrang ikli. Talaga namang kita na yung kuyukot mo. Diba? Proud pa talaga yung iba sa inyo sa mga kuyukot nyo, no? Mga itim-itim nyo, no? Sa yung maitim yung singit, proud pa talaga kayo, no? Pati yung kuyukot ng puwet nyo. Ha? Di na kayo nahiya. Dapat kayo inspired, huwag sobrang ikli. Dapat medyo lang. Dapat ano ka rin, yung parang tamang pa-sexy lang na short, tamang pa-sexy lang na palda, di ba? Ganon, ka-inspired. Yung iba talagang, alam mo, ano eh, di ba? Nagpalda ka pa, nag-shorts ka pa. Ganyan yan ka-inspired. Kung gagawin mo yan, talaga mag-agaw pansin yan, di ba? Nakakadagdag yan ng sex appeal. Oo, nakakadagdag ng sex appeal, ng talaga naman ka-inspired charisma, sapagkat syempre naman, iba yung alindog mo eh, diba? Pagka ganyan. Eh, yun nga lang, yung iba sa inyo, real talk lang, hindi ganun kaganda yung legs. Madaming barya. Hindi rin ganun kakinis. Eh, kaya mag-skincare ka din. Kaya nga mahalaga yung self-improvement. Diba? Yung magpapaganda, magpapasexy, alagaan yung balat. Huwag kang tamarin. Huwag kang maging tamad sa pag-aalaga ng sarili mo. Kung ang problema mo ang legs mo, kaya hindi ka makapagsuot ng maikli, edi una mong solusyonan yung legs mo. Diba? Magbumili ka ng lotion, kung ano mang gagawin mo dyan, di ko alam, ikaw nang bahala. At darating ang panahon, magre-resulta yan na maganda tulad ng iba. Makapagsuot ka din ng talaga mang sexy short at palda. Bagay talaga namang mas lalong ikatutuwa ng boyfriend mo at ng mister mo. Sa mga lalaki sa paligid mo, ay talaga magiging agaw pansin yan sa kanila. Mas lalo ka talaga magiging attractive ka-inspired. Pang-apat na sinusuot ng babae ka-inspired na agaw pansin sa mga lalaki, sa pagsuot ng crop top, yung pang-apat ka-inspired. Ano yung inspired crop top? Yung ano, yung sabi natin medyo bitin na damit na medyo fit. Nakita yung pusod, kita yung tiyan, di ba?
Parang ano nga yun eh, parang brand na nga lang yun, di ba? Basta yung crop top, alam niyo na yun, mga babae naman kayo. Search nyo lang sa iba dyan na hindi alam. Eh, syempre, di ba? Parang nagpapakita rin ng kumpiyansa. Paano mo nasabi ka-inspired na parang nagpapakita ng kumpiyansa? Ikaw ba naman, ipakita mo yung pusod mo. Ipakita mo yung tiyan mo. Yung iba sa inyo, real talk lang ha. Kahit medyo may bill, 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 program, bills, di ba? Talaga namang okay lang. At least maging kumpiyansa. Pero iba pa rin kapag nagwo-workout ka, nag-exercise, nag-gym, pinaghihirapan mo, nagda-diet ng tama, di ba? Inaalagaan ang katawan, ang kalusugan, eh mas lalo kang si sexy, magiging fit ka. Ang goal mo ngayon 2025 at sa iba pang mga taon ay maging fit. Bukod sa nakakabata, nakakaganda, at makakapagsuot ka pa ng mga sexy damit. Tulad ng yan, crop top. At ang boyfriend mo, mister mo, sigurado ka-inspired, mas lalo maglalaway sa'yo. At kung single ka, dadagsain ka na mga talaga naman ka-inspired manliligaw mo. At mas lalo ka magiging attractive saan man, kailan man sa buhay mo. Saan ka man pumunta ay may titingin sa'yo. At ang mga kalalakihan talaga namang magiging agaw pansin ka sa kanila, ka-inspired. Malamang sinusuot ng babae ka-inspired talaga namang agaw pansin sa mga lalaki sa pagsuot ng pulang damit. Malamang ka-inspired. Diba? Kulay pula na damit. Talaga namang iba yung dating. Maniwala kay ka-inspired. Base na rin sa pag-aaral, talaga namang psychology, talaga namang sa tumitingin dito, nag-obserba, ay talaga namang ka-inspired. Iba yung nakakadagdag ng ano yan, ng pagiging kaakit-akit sa'yo, ng appeal, yung pagsuot mo ng kulay pula. Minsan nga, kahit hindi damit, kahit pulang palda, pulang, sabi natin pulang sapatos, pulang buhok nga, di ba? <laughs> Huwag naman. O pulang lipstick. O yan, pulang lipstick. Nakakaano siya, nakakaagaw pansin talaga. Tingnan niyo yung ibang negosyo, di ba? Ano ba yung ano nila, di ba kulay pula? Mga Jollibee, kung ano pa man, Chowking, kulay pula yung ano nila. Yung mga bida, minsan nakakulay pula, di ba? Si Darna, si Superman, <laughs> kung sino man. Basta mas attractive yan yung kulay pula. Talaga naman maging ibabaw ka. Talagang ikaw yung parang ano, parang magiging kapansin-pansin sa lahat ng karam talaga naman. Lalo na pag ikaw lang nakakasuot ng kulay pula, tapos may lipstick ka pa na kulay pula din, yung mga ka-inspired. Lady in red talaga, di ba may kanta nun? Parang ganon. Kaya kung may boyfriend ka o asawa ka, eh nako, sigurado ka-inspired. Mas lalo kang magiging maganda sa mga mata niya. Mas lalo kang magiging kaakit-akit para sa kanya. Mas lalong lalakas ang appeal mo at ang sex appeal mo. Mismo. Talaga naman, mas lalo ka talagang magiging high value sa mga mata nila at sa lalaking mahal mo sa puso niya.
ay mas lalo kang magiging kaibig-ibig ka. At ikaw mismo sa sarili mo, madadagdagan ng kumpiyansa mo. At sa isip mo, at sa puso mo, talagang ka-inspired magiging matapang kang harapin silang lahat sapagkat sila mismo ay humahanga sa iyo at ang mga lalaki ay mas lalo magiging agaw pansin ka sa kanila. At ang lalaking mahal mo ay mas lalo kang mamahalin ka-inspired. Mga sinusuot na babae ka-inspired talagang agaw pansin sa mga lalaki sa pagsuot ng shades. Pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga inspired, sa mata, nakakano rin yan, parang confident. Confident, tapos parang may pagka-mysterious, di ba? At hindi naman, sige, siyempre, hindi naman sa lahat ng pagkakataon eh, nakaganyan. At pag nakaganyan ka, isa yun sa mga pansinin talaga. Di ba? O pumunta ka sa ano, kung saan man lugar, lahat ba nakasuot ng shades? Di ba? Eh, lalo na pag yung shades bagay sa'yo. May dating pa. Di ba? O, ka-inspired, di ba? Baka sabihin, ka-inspired, ayoko mag-shades. Bakit? Nadudulas eh. Okay lang yan. May bagay pa rin sa'yo. Siyempre, may kanya-kanya tayong shape ng mukha. Susukatin mo siyempre, di ba? Eh, kung gusto mo lang, oh, nakakatulong pa yan kapag ano, mainit ang panahon, di ba? Or maalikabok sa paligid mo. At kung ano na pa man. Sa mga sikreto ka-inspired. Talaga mga sinusuot ninyo, mga kababaihan, talaga mga agaw pansin sa amin, tulad niyan. Bagay na dapat mong tandaan at ilista. Subukan talaga namang suotin upang ang lalaking mahal mo mas lalo ka maging kaibig-ibig sa kanya. At ang mga lalaki sa paligid mo maging agaw pansin ka sa kanila. Mas lalo kang gumanda, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog dito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao, sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay mga inspired, click nyo na po yung subscribe and click nyo na rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!